Ang mga closed-circuit television camera o CCTV nagsisilbing mga mata, mapaaraw man o gabi. Ang mga ito ang nagiging saksi sa mga nagaganap sa ilang lugar at kalsada.
Sa ilang pagkakataon, hindi rin nakaligtas ang mga krimen sa mga mata ng CCTV. Sa Las Piñas City, nakuna ng CCTV ang tangkang pagdukot sa isang babae. Pasado alas 9 ng gabi nitong May 25, huminto ang isang SUV na ito sa gilid ng daan. Bumaba ang isang lalaking nakaitim at tila may hinihintay. Nang dumaan ang isang babae, ito na ang naging eksena. Ano ang sasapitin ng biktima? Makaligtas kaya siya sa kamay ng mga sospek? Sa eksaktong lugar na ito, dito sa Barangay Talon 5, Las Piñas City, bandang alas 9 ng gabi, nangyari ang insidente. Ang buong pangyayari, nakuna ng CCTV camera ng isang maliit na establishmento. Sa tulong ng mga motorista at dahil na rin sa malakas na sigaw ng biktima, napilitan ang lalaking bitawan ng babae na 17 taong gulang lang pala. Nakausap namin ang isang saksi sa tangkang pagdukot sa babae. Balikan natin yung gabi na yon. Ano yung mga naaalala mo?
Mostly naman may naparada dyan mga sasakyan na ano, kala namin parada lang.
Oo.
Tulad, kaya hindi namin pinapansin. Nung nagulat kami, nung may sumisigaw na na bata dito. Yun, doon na kami lumapit na may kinukuha palang bata dito.
Kitang-kita raw sa biktima ang takot at pagkabigla matapos ang insidente. Ano nakita mong reaksyon sa bata?
Natutrauma sir, eh, takot na takot, parang nanginginig na hindi malaman eh. Kasi tinatanong namin kung ano nangyari, bakit gano'n, hindi pa siya makasalita. Nung mga ano, bigla siya natauhan nun, kinausap ko na.
Agad inimbestigahan ng Las Piñas Police ang tangkang pagdukot sa biktima. Sir, sa pagkakaalala nyo, ano nangyari nung gabi na yon kung saan may tangkang dumukot sa isang babae?
Susunduin siya dapat nung father niya. Niya nagta-tricycle. Hindi siya nasundo nung oras na yun. Nung naglalakad siya, may nag-aabang na pala sa kanyang sasakyan na yung lalaki nakaabang na dun sa bukas na pinto. Na itsetsyempo siya na pagdaan niya mismo na madadaanan niya yung bukas na pinto, itutulak siya. Ang kagandahan lang nun, nung pagtulak sa kanya, paghatak sa kanya, umalma siya.
Biglang tumaas yung adrenaline niya dahil nagpanic siya. Pumalag siya. Nagpanic din yung suspect kasi may mga motor na approaching. Nakita, sumigaw yung bata eh.
Sa tulong ng CCTV, natukoy ng mga pulis ang plate number at kalaunan ang kinaroroonan ng mga sospek.
Nung nireview namin yung CCTV, nakita namin yung plate number tsaka yung mismo sasakyan. So eksakto naman, meron ding tumulong, may nagmalasakit na alam niya kung saan matatagpuan yun. Kaya the following morning, nakuha namin yung dalawang suspect, na-recover namin yung sasakyan. Ang ipinagpasalamat namin doon, merong CCTV at may nag-post sa social media. Kung wala, wala. Yun yung napakahalagang mga bagay kung bakit namin nahuli yung suspect, na-file namin yung kaso, at ngayon, dinidinig na.
Ang akin po, cellphone lang. Yun lang po yung akin. Kahit ano, mapera, maano lang. Kahit mga 1,000 lang, ayos na ho sa akin yun.
Wala kayong maitim talaga na balak doon sa bata?
Wala po.
Oo.
Sabi niya, maghanap lang daw siya ng pera. Pinagkasa niya yung kotse, sige. Hindi ko alam ganun gagawin niya na kukuha ng mga hold up,
Isligo ko, asawa ko. Tapos ka na.
maghanap ng bata.
Nakuha sa dalawang sospek ang isang baril at granada. Sa investigasyon niyo, sir, ano ang pakay talaga nung dalawa?
Ang pakay ng dalawa yung bata. Eh, ang bata eh, minor de edad, tapos naglalakad lang. Ang pakay nila, halayin yung bata. Dahil after nun, nung nangyari yun, may mga naglabasan eh, na mga insidente na attempted din, na hindi nangyari.
Totoo yun.
Oo.
Oo, oo.
At may mga probinsya na may mga nangyaring ganon at nahalay yung victim.
Sinampahan ng dalawang sospek ng kasong attempted kidnapping.
From attempted abduction na umangat siya, naging attempted kidnapping.
Bakit po?
Kasi nakita nung prosecutor yung mga elements ng kidnapping. Kaya binago nila. Mas tumaas.
Nasangkot na raw sa iba pang kaso ang mga sospek.
Yung isa, may pending case ng illegal drugs. Yung isa naman, may mga record ng robbery hold-up.
Mahigit 2 buwan makaraan ng insidente, nakapagpiyansa na ang isa sa mga sospek. Ang isa naman ay nananatiling nakakulong dito sa Las Piñas City Police Station. Wala kasing inirekomendang piyansa para sa kanya. Nahulihan din kasi siya ng granada.
Ayon sa Las Piñas Police, malaki talaga ang tulong na naibibigay ng CCTV sa paglutas ng kaso. Ang highlight dito, Colonel, yung upside ng social media.
Yeah, that's one.
At saka syempre, yung advantages ng mga lugar na may mga CCTV.
Dati, ina-advise lang yan sa mga bangko. Pero ngayon, sa mga negosyo. At hindi lang sa negosyo. Ngayon, alam na rin ng tao kahalagahan ito. Kaya mismo sa yung mga residential areas, may CCTV na eh. No? Yung mga ibang syudad nga, halos lahat ng kalsada eh. May CCTV. Napakaganda kasi yung backtracking.
Backtracking o pag-review sa mga kuha ng CCTV ang ginawa ng Las Piñas City Police para matukoy ang mga sangkot sa pang-hold up at pagbaril sa isang Indian national. Sa cellphone video naman na ito, makikita ang isang Indian national na nakabulagta sa kalsada sa barangay Talon 5, Las Piñas City nito lang June 5. Tinangka raw hold upin ng biktima. Pumalag daw siya, kaya binaril ng sospek. Classic example siguro nung perfect backtracking yung ginawa niyong investigasyon doon sa isang Indian national.
Hinold up siya ng nakamotor. Hinihingi yung pera niya. Ayaw niya ibigay, akmang tumakbo siya, binaril siya sa likod.
Blanko sila noon sa pagkakakilanlan ng mga sospek. Pero nang silipin nila ang CCTV malapit sa lugar, natukoy kung sino ang nasa likod ng krimen.
Nakita namin yung isang suspect nakunan ng CCTV na pasakay ng taxi. O, kung hindi namin nakita yung CCTV na yun, hindi namin makukuha yung plate number. Hindi namin matitingnan, mamumukhaan yung suspect na kapwa Indiano pala. At dahil doon, nakuha namin yung taxi. Sa pamamagitan din nun, nakarating kami dun sa subdivision sa Parañaque kung saan pumunta yung taxi para ihatid yung mga suspect.
Sinampahan na rin ng kasong robbery holdup at frustrated murder ang dalawang sospek.